At Verbena bahagyang bumilis habang nasa Ibanga, Bohol. Para sa detalye ng balita, D J Joey Boy, pasok.
G V Balita Express.
D J Frankie, baha, mga ka-vibes, bahagyang bumilis ang bagyong Verbena at ito ay nasa bisinidad na ng Inabanga, Bohol. Ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services o PAGASA, nakita ang sentro ng bagyo sa bisinidad ng Inabanga, Bohol. Mayroong taglay na lakas na hangin ito na fifty-five kilometers per hour at pagbugso na hanggang ninety kilometers per hour. Sa kasalukuyan, nakataas ang uh, Typhoon Signal number one sa mga lugar ng Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon, uh, Araceli, Taytay, El Nido, Dumaran, Roxas, San Vicente, Puerto Princesa City sa Palawan, kabilang na ang Calamian Group of Islands at Cuyo Islands, at sa Cagayan uh, Silio Islands. Sa mga bayan naman ng Balud, Mandaon, Milagros, Kawayan, Placer, P O V Corpus, Esperanza, Uson, Dimasalang, uh, sa City of Masbate, Mobo, Palanas, Aroroy, Cataingan at uh, Baleno naman sa Masbate. Sa lugar ng Visayas ay nakataas din ang signal number one na kinabibilangan ng Antique, Aklan, Capiz, Iloilo, Guimaras, Negros Occidental, Negros Oriental, Siquijor, Cebu, Bohol, Samar, Eastern Samar, Biliran, Leyte at sa Southern Leyte. Habang sa Mindanao naman ay nakataas ang signal number one sa mga lugar ng Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Camiguin, Misamis Oriental, Baungon, Lib City of Malaybalay, Malitbog, Cabanglasan sa Bukidnon. Sapang Dalaga, Calamba, Baliangao, Plaridel, Lopez Jaena, Oroquieta City, Aloran, Panaon, Jimenez. Concepcion naman sa Misamis Occidental at sa mga bayan ng Jose Dalman, Manukan, President Manuel A. Roxas, Katipunan, Dipolog City, Polanco, Biñan, Dapitan City, La Libertad, Sibutad sa Rizal at Mutia sa Zamboanga del Norte. Matapos na, na maglandfall ito sa Jagna, Bohol nitong alas onse Gs ng gabi ng Lunes, ay tatawid ito sa Visayas at Palawan bago dumiretso sa West Philippine Sea ng umaga ng Nobyembre twenty-six. Inaasahan ng makalalabas ang bagyong Verbena sa araw ng Huwebes, Nobyembre twenty-seven ng madaling araw o hanggang umaga. Patuloy na ibinababala ng PAGASA uh, na magdudulot ng pag-ulan ang nasabing bagyo. Samantala mga ka-vibes, wala naman pong pasok dito sa, lalawi- sa lalawigan ng Batangas dahil nga po sa inaasahang sama ng panahon ay nagdeklara na po ng walang pasok sa Santo Tomas City, Batangas sa lahat ng antas, pampubliko at pampribado, maging sa bayan ng San Jose, Batangas. Lahat ng antas, pampubliko at pribado. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, your good vibes.
At yan ang kabuuan ng balita ngayong umaga, November twenty-five, twenty twenty-five, six forty-eight A M on the clock, Philippine Standard Time. At ang ating balita ay hatid sa atin ng Lipa Medix Medical Center. Follow them on their Facebook page, Lipa Medix Medical Center, their Instagram at Lipa Medix Medical Center, and you may check out their website, lipa medics dot com. At mga ka-vibes, manatiling nakatutok sa G V ninety-nine point nine para kayo ay G V informed, G V aware, and G V updated. Muli, ako po si D J Frankie at nakasama natin sa kabilang linya si D J Joey Boy at D J Noel dito lamang sa G V ninety-nine point nine, Your Good Vibes.
G V Balita Express. G V Balita Express. Mga maiinit na bagong balita, mga balitang dapat mong malaman ngayong umaga. G V Balita Express. G V Balita Express. Mga balitang kinalap ng buong puwersa ng G V ninety-nine point nine Batangas. G V Balita Express. G V Balita Express. Mga balita sa loob at labas ng Timog Katagalugan. G V Balita Express. G V Balita Express. G V Balita Express.